Labas yung boses ni Galapon. So, dapat sa ganitong pagkakataon, ginagamit ang mga boses na yan, di ba? Yes, okay. So, bago ako magsimula, ngitian naman ang inyong mga katabi. Yan. Then sabihin niyo sa kanya, salamat, pumasok ka ngayon. Yan. Alam niyo, tuwang-tuwa kami kasi marami kayong present ngayon. So, ilan yung nawawala? Mga dalawa lang, no? Tatlo. Ayan. So, congratulations, T J. So, ang ganda ng mensahe ni Ma'am Marley kanina. At alam niyo ba na yung pagpasok pa lang ninyo dito, pagpunta ninyo ngayon sa ating year-end activity, ay malaking bagay sa amin bilang mga tagapayo ninyo. Okay? So, paulit-ulit ko naman na kayong binibigyan ng mensahe araw-araw, di ba? Okay. Pero ngayon, pag-ibabawin natin na sana tatapusin natin ang taon na ito na masaya at kontento sa ating mga nagawa ngayong taon. Kontento ba kayo sa mga pinaggagawa niyo ngayong taon? Okay, now, yung mga ginawa ninyo ngayong taon, gawin ninyong inspirasyon sa susunod na taon. At yung mga sa tingin ninyo ay negatibo, burahin ninyo at gawing aral sa susunod na taon. Maliwanag ba yon? Okay, now, wala akong naihanda na gift, pero meron akong tanong. Ano? Okay, dito. And uh, isa lang naman dahil isa lang yung nandito na ibibigay ko. Okay? So, actually, ito ay year-end activity, di ba? Pero isingit ko lang sana kasi alam ko na magbabakasyon kayo dahil dito. Okay? Yung salitang Christmas. Now, sino makapagsasabi sa akin kung ano ang tunay na kahulugan ng Christmas? Come on. Hala. O, sige. Halika dito at halika dito. Pakinggan muna natin yung dalawang sagot nila.
Ni Kristo, ma'am.
Para kay Galap, Mister Galapon, kapanganakan ni Kristo. Okay, kay Novi naman.
Ang kahulugan ng Christmas ay ang kapanganakan ni Jesus at kapanganakan ni
Ikaw ang taway namin.
kapanganakan ni Jesus kon nagungaran na din.
Okay? So, kapanganakan at ang nagawa ni Jesus. Walang nakakuha ng tumpak na sagot. Meron?
Okay? Tama ang kanilang sagot, pero gusto ko yung tumpak na sagot. Ang tanong ko, ano ang Christmas? Sige. Mas padaliin natin, para saan o kanino ang Christmas?
Para sa ating lahat. Para sa mga Kristiyano. Para sa pagpapasalamat.
Wala na ba? Walang lalaban kay Galapon? Oh! May bisita tayo! Okay, welcome. Baka may sagot ka. Okay lang. Kasi sabi ni Ma'am Army kanina, lahat tayo ngayon dapat magmahalan. Di ba? Okay, that's why may nagsabi siguro sa kanya ng I love you din kanina. Okay? O, walang lalaban kay Galapon? Ma'am, wait? <laughs> Oh.
Labanan niyo na Galapon.
Hindi ko kailangan ng mahabang sagot. Kailangan ko yung tumpak na sagot. Sino? Hala, wala? At ten, nine. O, halika, halika dito, Paul Graymar.
Jai,
Oh, come on.
Taluan mo si Kalbo.
I-mic mo,
Kasiyahan, ma'am.
Eh, kasi
Oo, pagsasama, eh, pagsama-sama ng buong pamilya.
Oh. <laughs>
Pagayam.
Thank you. Pero malapit na.
Answer ko nga biya.
Oy! Maganda ako.
Di Biyernes kan Domingo gaya.
Okay, ano muna daw? Kay uh, ah, kung wala na talaga sasagot, talagang si Galapon na ang sasagot mamaya.
Kaya Hindi na kaya na kan Domingo Biyernes Domingo.
Eight na yung counts natin, ano? Eight.
Ma'am, ang totoong ah, meaning ng Christmas eh ang pagdiriwang natin sa ah, binigay na biyaya ng ating po, ah, Panginoon, which is si ah, Jesus Christ.
Nag- nagtatanong ka?
No, ma'am. No.
Okay, so pwede ang kanyang sagot. Wala na. Eight, nine, seven,
Ah,
eight, seven, six, five.
Seven. Kaysa ko nga, ma'am.
Four.
Ay.
Pag-alala sa sakripisyo ni Hesukristo.
Pwede?
Mamas montong baka di kanya.
Six, five, pwede yun? Four, Risa?
Saan dapat kinain ko?
Yes, okay lang yun. Good. Ano yun? Ano saan tayo ito? Four. Ano four?
Ano ang sagot mo?
Ipadama ang totoo, ay, ipadama ang diwa ng pagmamahalan.
Ipadama ang diwa ng pagmamahalan? Pwede? Three, two, one. Wala talaga? Okay, sige. At dahil si Galapan ng paulit-ulit na sumagot, sasabihin ko na yung sagot pero sa kanya mapupunta yung regalo, okay? Ayan. <laughs> Ibig sabihin, hanggat may alam kang isasagot mo na pwede, go! Di ba? Huwag mahihiyang magsalita. Dahil ang Christmas, ang ibig sabihin niyan, huwag niyong kakalimutan, hindi ang pupunta sa pailaw-ilaw lang ha, kundi Christmas, it's a mass for Christ. <laughs> Okay? It's a mass for Christ. So, ano sambay ti Galapunuan? Okay. <laughs> Ayan. Thank you. And uh, God bless sa ating lahat.
Maraming salamat, ma'am, sa iyong mensahe at saka ngayon ating pakinggan ang mapanghikayat na presentasyon ng ikatlong pangkat.
Hercules! Punta,
Parang kami boses ko na eh. Hello, hello.